Kayo po ba ay may alaga ding pusa? Bilang mga Pinoy, kadalasan mayroon tayong mga alagang pusa na kasama natin sa ating mga tahanan at kadalasan sila ay mga mahal nating mga puspin o pusang Pinoy. Sa video na ito ay pag-uusapan natin kung bakit dapat ka mag-alaga ng isang puspin. Ang mga puspin, short for pusang Pinoy, ay ang mga pusang walang specific na breed. Mayroon silang mga short coats at may kombinasyon ng iba't ibang coat colors. Sa ibang bansa, tinatawag silang mga domestic short hair at short hair household pet o isang magi. Ang kanilang mga buntot ay kadalasang normal length lamang at kung may minsan ay maiksi. Ito ay common sa maraming kumis-, domestic short-haired cats sa Asia. Kabilang na ang mga bansang Malaysia, Thailand, Cambodia, Singapore at Indonesia. Ayon sa mga cat experts, ang mga puspin ay genetically linked sa Japanese bobtail na kilala dahil sa kanilang short tail. Noong one thousand years ago, ang mga ganitong breed ay pus- ng pusa ay nakatutulong sa pagkontrol ng rat population at ginamit pa ng mga Buddhist para mapigilan ang mga rats na kakainin ng mga paper scrolls sa mga temples. Gaya sa mga canine, ang mga puspin ay mad- madali lamang alagaan, una dahil sila ay low maintenance lamang pagdating sa grooming. Dahil sila ay kadalasang short-haired lamang, minimal grooming lamang ang kanilang kailangan. Ngunit dapat ay lagi ding i-check kung sila ay mayroon ng mga fleas at iba pang skin-related complaints. Ganon din sa kanilang mga claws. Gaya din sa iba pang mga breed ng pusa, dapat din ay mayroon silang regular na vaccination para maiwasan ang mga contagious diseases ng mga pusa. Ayan na mga ka-Money Matters! Sana ay may natutunan kayo tungkol sa mga puspin. Kayo ba ay may alagang mga puspin? Anong kwentong puspin nyo? I-comment nyo sa ibaba. Huwag ka mahiyang mag-iwan ng like, share, subscribe para sa mas marami pang mga kaalamang kakaiba. Maraming salamat mga ka-Money Matters. Paalam!